Magandang magandang morning mga kapugrot. Ito po ang inyong pobreng motorista na si Lepa. Ayan, at tayo po ay nag-aayos na niyan mga kapatid. At tayo po ay papasok na sa trabaho niyan. Maglagay po ako ng konting lipstick para mukhang tao naman po tayo, di ba? Mahirap na mapagkamalan tayong syonget. Yan. Ayan, at naayos na ang gamit sa loob ng U-Box at suot-suot ko po ang aking paboritong helmet. Hindi pa napapalitan mga kapugrot. Ayan, tanggal pa ang kanyang pintura na. Ay, sana naman. Hopefully, aking mga inuidolo at pina-follow ng mga motorista, baka naman po, pa-follow naman po dyan. Ayan, wala po tayong mga kagamit-gamit ng ano pang motor niyan talaga. Tayo ay isang pugrot nga talaga. At ako'y nagpaalam na sa aking asawa na si Lepo at tayo po ay alis na. Ayan. Nandito na po ako sa Andrayan City pa lang pala. Ayan, nadaanan ko po ayaw, nakangiti ang lola nyo yan. Daanan ko po ang bahay na aking Boss Jong at aking Madam Nene na yan. At tayo alis na. Ayan, nandiyan na po tayo sa Natapyan. At naisipan ko pong dumaan sa bahay ng aking pinsan. Aking paboritong pinsan. Ako, maraming magselos yan. Charot. Ayan na. Ayan, nag-turn left na tayo dyan mga kaibigan. Ayan na nga po. Oy, mabangga ka dyan. Dahan-dahan, dahan-dahan. Ayan, yan. Nag-turn left na si Kapugrot dyan. Ewan ko kung nandyan yung pinsan ko kasi madalas wala. Minsan naman, hindi naman madalas. Minsan kasi pumupunta siya ng sentro, bumibili ng kanyang maintenance. Okay, nasa meeting ng mga bata. Uy, andyan kaya ang pinsan ko. Hindi ko alam. Uy, andun pala spotted ang pinsan. Ayan, magkakape ako niyan. Ako madalas mumubos sa kanilang mga kape yan eh. Ayan, aking helmet. Next pa ulit, aking helmet yan. Paboriting helmet. Paalis na po tayo ulit na yan mga kaibigan. Ayan, ay napadaan po tayo sa may Buntun Bridge na. Nandito na tayo sa Buntun at actually naispatan ko si Uncle. Madalas nakikita ko si Uncle dito. Pero minsan wala siya. Ayan. At ako po'y naisipan ko ulit bumili or bibili ng kanyang bentang chicharon po. Ayan po si Uncle. Si Uncle Carlos po ang pangalan niyan, no? At siya po ay from Cataggaman. Kaya nga po mga kamotorista, kung kayo po ay mapapadaan dito sa may Buntun Bridge, pag galing ng Solana or Enrile, bandang kanan po si Uncle, madalas pumipesto si Uncle Carlos niyan. Sana po suportahan po natin siya, no? Kahit isa o dalawa man yan ay malaking tulong po sa kanila. Minsan naubos po na siya ng morning or minsan maghapon daw po. Kaya pakisuportahan po si Uncle Carlos po mga kapugrot, no? At Diyos na po ang bahala magbalik ng biyaya po sa inyo. Ayan, nagkakwentuhan po kami ng Uncle Carlos niyan.
Ayan. Suportahan po, no? Pakisuportahan po si Uncle Carlos ng kanyang bentang chicharon. Paalis na po ako niyan, mga kapugrot. At ako ay papasok na rin. Ayan, si Uncle Carlos at nagtsatsagang. Uy! Sumasayaw! Sumasayaw na yan! Sumasayaw na yan! Ayan, sige, ala, bira! Ala, bira! Ayan, pampa-good vibes lang po, mga kaibigan. Ayan, at i-flex ko na po ang aking binili na chicharon ni Uncle Carlos sa may Buntun. Ayan. Uy, first bite. Sarap niyan. Crunchy po yan. Hindi po tumakunat. Okay, walang halong bola. Ito po ay masarap din pong ihalo sa balatong, lalo na po pag malamig ang panahon or madalas umuulan. Ayan, ang paboritong kainin ng taga rito sa atin, no? Ang munggo, balatong or munggo. Sige, bite pa yan. Yan, sige, kagat, kagat, bite pa. Yan, pampadagdag ng mga pimples. Sige, tadtarin mo pa yan. Punuin mo ng pimples sa mukha mo yan. O yan, yan. Ganda. Sige, kain lang, lamon pa yan. Yan, habang wala pa tayong mga kliyente niyan, mga kapugrot. Sarap talaga ng chicharon ni Uncle Carlos. Yan. Yan, sarap ng kain. Sige. Votot, votot. Sige pa, kain pa more, kain pa more. Yan, ubusin mo yan. Maubos yan, maubos yan. For sure, maubos yan, mga kapugrot. Ayan, non-stop po. Non-stop ang kain. Sige lang. Kain lang. Yan, ubusin mo, ubusin mo. Sabi ko sa inyo yan eh. Yan, ubos yan. <laughs> Ubos yan. Sabi ko sa inyo, please do follow and like our page. Thank you everyone and God bless to all of you.